Yun guys, isang mapagpalang gabi po sa ating lahat. Yan, meron na naman po tayo panibagong vlog sa araw na ito. At yan, tayo ngayon ay panggabi yung ating duty sa trabaho. Dahil hindi sana ako magpapanggabi guys, kaso dumating kasi yung kapalitan ko sa makina, bagong dating lang, kahapon lang, kaya ako daw muna yung magpapanggabi. So, baka isang linggo lang, magpapang-araw ulit ako kasi mas maganda na ngayon yung pang-araw na duty dahil ngayon malamig na guys, malamig na ngayon ang panahon dito sa Saudi Arabia, kaya may dala akong jacket, pangdiinan. Ayan oh. Yan, nagdala tayo ng panangga sa lamig sa gabi. Sobrang lamig ngayon guys dito. So yun, update lang tayo guys sa aming ano ngayon, sa aming company dahil may mga bagong dating na naman na mga kababayan natin kahapon lang. Bagong dating sila. At kanina yata nagpa-medical sila. So yun guys, ibibigay ko sa inyo yung agency na in-applyan nila. At saka ilalagay ko dito guys yung mga hiring nila. Yan, titignan nyo na lang mamaya yung mga hiring nila na ilalagay ko dito. So yan guys, kung nagbabalak kayong pumunta dito sa ibang bansa, dito sa Saudi Arabia, applyan nyo to guys. Baka isa kayo sa mga maselect na makapunta dito mismo sa company namin. At pag kayo nandito na, kita-kita na lang tayo ulit dito. Yung sinasabi ko guys na nakuha nilang bagong project doon sa company namin, marami kasi yun, marami. Kaya kailangan nila ng maraming trabahador. Yan, kaya yung agency na in-applyan nila, lagi silang nagpo-post ng mga hiring. Yan, baka may mga kakilala kayo dyan, mga kamag-anak na pwede mag-apply. Yan guys, ibigay nyo yung agency sa kanila para makapag-apply sila. Yan guys, daanan ko lang yung kasama ko na panggabi. Nandito yung room niya eh. Yan. Oh, bukas. Hoy! What time, chap chap? Ah, kumakain. Ganda ng kwarto nila guys. Kwarto. Yan, double deck. Bali, apat sila dito. Ayan oh. Yan yung aking kasama guys oh. <laughs> Balot na balot. Kala mo suman eh, no? Lamig na lamig. Ayan.
Yan. Woo. <laughs> Say hi. Hi. <laughs> Balot na balot, ano? Sabi ko na malamig eh. Malamig sa gabi eh. Ayan guys, pasok na naman tayo. Tayo naman ang papasok.
A few moments later.
Ayan guys, nandito na tayo sa loob ng trabaho ulit. Ayan, tahimik ang loob ng shop. Dahil ilan lang kami pumasok ngayon sa gabing ito. Tahimik. Yan yung kasama ko, oh. Kapal ng jacket, oh. Kapanglamig talaga. Malamig sa gabi. Ito yung mga ginagawa namin dito, ang lalaki. Ayan, para dito yan. So, dito tayo gagawa guys. Sa aking makina. Hindi ko alam kung anong gagawin ko ngayon dito. Yun, dami oh. Yan oh. Daming gagawin. Ito naman yung ginawa sa pang-araw, yan. Yun. So, yun guys, mamaya ko na lang ulit tutuloy yung aking vlog. At syempre, maghahanap buhay muna tayo, no? Yan yung aking kasamang Pilipino ngayong gabi. Dalawa lang kaming Pilipino ngayon. Tapos yung mga ibang kasama namin, mga ibang lahi na.
2 hours later.
So, yun guys, ito na yung ginawa natin ngayong gabi. Yan. Ito na. Ito na yung panaka-finished product. Ito yun eh. So, ito na siya ngayon. Ang tawag nga pala dito, ring joint kung tawagin. Ito may kapares pa tong spacer pero puro blind muna yung ginawa ko. Saka na lang yung spacer. Medyo matagal tong gagawin guys kasi yung hukay nito critical kasi mayroon siyang ring na nilalagay dito sa loob. Ring nga palang tawag dito. Ito. Kailangan pagka nilagay dito sa loob yan, wala siyang alog. Sakto lang.
Ayan o. Yan. At saka yung lalim nito guys, mayroon din siyang guide. Ito yung ginagamit namin na guide. Gauge kung tawagin. Ito. Saka yung luwag yung hukay nito, kailangan sakto lang dito. Dito. Ayan o. Ayan. So, kabilahan ng ano niyan, kabilahan ng hukay, dito rin sa kabila. Yan, ganun din yan sa kabila. Kailangan wala ring alog itong ring na to pag nilagay. Ayan. Kailangan saktong-sakto. Ganun din yung gauge pagka nilagay dito. Yan. So, i-testing natin yung isa dito guys, yung nakasalang pa dito sa makina. Ito naman, tapos na to. Yan. So, i-testing natin. Ito yun. Ayan. Ito naman yung gauge. Yan. So, tapos na rin yung kabila niyan. Yan, tapos na rin.